Bukod sa pagiging tahanan ng Lupang Hinirang, isa rin sa pagkakakilanlan ng Bautista ang paggawa ng walis tambo. Katunayan, ito ang Walis Tambo Capital of Pangasinan. Halabira! Ha! Halabira!
Nag-umpisa po akong gumawa ng walis noong 1990. Ito po'y namana ko po sa biyenan ko po nung nabubuhay pa. Simula noon hanggang ngayon, ito na po yung naging source of income ko. Mahirap din po, pero tiyaga lang. Kasi ito na po yung business, yung pinasukan mong hanapbuhay. Pagsamahin mo lang ang sipag at tiyaga. Pinupuyatan. Pero okay lang, diyan ka kumikita eh, para sa pamilya mo eh. Ang tibay nito, hindi patatalo po ito. Pero mas maganda lang tignan ito. Ang pinagkaiba lang kasi nitong walis ng Bautista ay hindi itinatanim. Tumutubo lang kung saan may tubig. In the month of September and October. Pero ito kasi seasonal ito, pero ito the whole year round meron kang mabiling ganito. Pero ito ngayon, sa ngayon wala na, naubos na ang stock. Kaya yan lang po stock ko. Parehas lang sila, sir, matibay. Magkaiba lang sila ng itsura. Yun ang pagkaiba. Ito kasi brownish eh. Ito yellowish. May pumupunta dito, ginagawa nila sa street dancing. Costume, inilalagay sa mga figurine. Sa pagwawalis ko ng ilang taon, simula noong 1990, napalaki ko naman yung pito kong anak dahil dito sa walis. Inimbita ko po kayo na kung sakaling mapadpad po kayo sa amin sa bayan ng Bautista ay tangkilikin niyo po ang aming walis tambo na kung tawagin ay tanubong.
Sa ngayon po, may apat o limang barangay na gumagawa ng aming walis tambo at nasa mahigit kumulang na 100 pamilya gumagawa po nito. Ito po ay napili namin na maging One Town, One Product sapagkat henerasyon na ng mga taga dito sa aming bayan ang gumagawa po ng walis tambo. Kumbaga, from one generation to another, so ito na po yung kanilang ikinabubuhay. So ang amin pong walis tambo ay mula sa tanubong na tinatawag namin. Ito po yung pangunahing material na ginagamit sa amin pong walis tambo. Ito po ay ipinagmamalaki namin sapagkat napakatibay po ng pagkakagawa nito. Minsan po, yung mga pangmalakihang produkto, Dumidiretso na po sila dito sa mga barangay at minsan po ito ay dinadala din po nila sa mga karatig na bayan or lalawigan. Opo, so matatagpuan po itong aming walis tambo making sa mga barangay ng Kakandongan, Palisok, Ketegan, Nandacan at Poblacion East. Yung pong regular na walis na ginagamit sa bahay na pang-araw-araw, nasa around 60 pesos po pag kukunin nyo mismo dito sa kanilang pagawaan. So yun naman pong special na pasadya, syempre yung makapal na mas matibay, around 200 to 250 pesos po. Maipagmamalaki din ng aming mga kababayan na gumagawa nito dahil hindi lang po ito basta produkto, kundi isang labor of love ng kanilang pamilya. Dahil gaya ng nasabi ko kanina, from generation to generation na po yung paggawa nila dito.
Maliban sa paggawa ng walis tambo, isang produkto na rin ang unti-unting ipinapakilala ng Bautista, ang buro ng Barangay Poponto. Tara, puntahan na natin. Ay, Tay, bye po.
Bye-bye.
Maraming salamat po, Tay.
Okay.
Thank you po.
Ingat po. Thank you rin, ma'am, for visiting.
Thank you po. Hanap buhay na nga ng mga taga-Barangay Poponto ang pagbuburo. Isa na nga rito si Ate Rosario.
Nagsimula po akong magburo noong bago mag-lockdown po. Hindi na po ako pwede magtinda ng namamasyal lang, ng rolling store ko. Kaya nagsimula na po akong magtinda, magburo. Marami na po kaming suki, sir. Bumibili dito, dinadayo na po. Ang uri po ng isda, sir, is yung gurami, may maliliit din po na isda na gurami, tapos aruho, tilapia, ganun po. Minsan po bulig. Pinapaburo po nila sa amin. Sa mga maliliit na isda po, sa mga fish pond po, kapag may nag-harvest, nakakarating po sa ibang bansa po. Halimbawa po sa Hong Kong, Canada, Amerika, ganun po. Kilala na po ang barangay Poponto sa pagbuburo. Marami na pong dumadayo rito, dinadayo na po ang buro dito sa amin.
Magdamag na ibinababad sa asin ang isda upang mawala ang lansa at naiwang dugo nito, bago muling huhugasan para maihalo sa kanin. Nasa 5 araw ang pagbuburo nito kung boneless ang ginamit na isda. 7 araw naman kung hindi. Samantalang 3 araw naman kung isdang gurami ang gagamitin o kung maliliit na uring isda ang ibuburo. At isasalin na nga natin itong ibinabad sa asin na isdang aruho at tilapia. Ayan.
Sa buong Barangay Poponto, mahigit kumulang 15 pamilya na ang nagbuburo.
Since medyo matagal-tagal na rin yung livelihood ng mga taga-Poponto as buro makers, no? Malaki rin yung impact nito sa ating turismo sapagkat dinarayo siya ng mga iba't ibang tao upang bumili ng kanilang produkto. Nais natin, no, na mapalawig pa yung reach ng kanilang mga products. So, in the near future, pwede natin silang bigyan ng assistance in terms of yung branding na tinatawag. Hindi maikakaila na malaki ang impact nito sa kanilang pangkabuhayan.
Ang buro ay maaaring kainin ng hilaw matapos ang fermentation days nito. Dinadagdagan lamang ito ng sibuyas at pinipigaan ng kalamansi. Ngunit ang paggisa nito sa sibuyas at bawang ang mas kilalang paraan ng pagluto nito. At titikman na nga natin ang ginisang buro ng Barangay Poponto, Bautista.
Masarap.
Masarap po! <laughs> Maliban sa kwentong maiuuwi ninyo mula sa makasaysayang bayan na ito, huwag ding kakalimutan ang mga produktong Tatak Bautista na perfect pampasalubong sa pamilya o mga kaibigan ninyo.